Ay may ulo na hindi gumagalaw, hindi gumagalaw, hindi gumagalaw. Ako ay may ulo na hindi gumagalaw. Salamat sa Maykapal. Ang buhay ng Kristiyano ay masayang tunay, masayang tunay. <laughs>
Ako po ay natutuwa. Kami po ang napili niyong puntahan. Papasalamat po ako sa inyong tiwala. Kailangan niyo po ay solar panel.
Opo.
Okay, wala ang kuryente doon sa inyo.
Meron po, pero madalas po brown out po. Kagaya ngayon, sabi ng anak ko, "Mama, hindi ako nakablender kasi brown out daw."
Ay,
Gatas na lang daw yung pinapaano sa kanya, tapos inaano, dinudurog po sa salaan po.
yung pinakapagkain niya, biniblend na, ano po yung mga prutas?
Opo, lahat po. Opo, lahat po, gulay. Tapos yung ano, isda po.
Ah, kailangan yung pagkain niya na dinadaan sa blender.
Opo.
Hindi niya pwedeng kainin ng buo.
Opo, yun, gaya po na nasa video. Opo.
Opo.
Yung nasa video, Idol Raffy, pinapadaan sa, ano, na
Ano?
Naka-NGT po kasi siya, Senator.
opo.
Ah, so tapos sa tube, inumin niya, imbis na kainin, iniinom.
Opo.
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 O, eh, kung walang kuryente, eh hindi siya makakain.
Wala. Hindi po.
Kasi hindi under yung juicer.
Opo. Kagaya na lang po nung ano, nung nag-audit po sa amin. Halos 5 taon po, ay 5 buwan po. Ganun po yung ginagawa ko. Mabuti na lang nakasurvive yung anak ko. Akala ko talaga mawawala na siya. <laughs> Kasi payang-payat na tapos putlang-putla po. Ang ginagawa ko na lang po, nag-ano na lang ako ng mga ano, sabaw po. Sabaw ng ano, ng mga gulay.
Okay. Sige po, kakabitan natin ng solar panel. Pero kinakabit po yun. Kasi kung bibigyan lang kita ng solar panel, eh, hindi nyo magagamit yung kung wala kayong technical know-how, paano ikabit yun. So, maghahanap tayo ng mga tao o kumpanya na pwede magkabit ng solar panel.
Opo, kahit po ano lang po, yung blender lang po talaga yung nakaano doon. Basta makaano lang po siya ng ano, na pagkain ng anak ko.
Well, nandun na rin lang po tayo. Di, lubos-lubosin natin. Huwag lang blender, pati yung mga iba pang appliances ninyo.
Salamat po.
Oh, yung ilaw.
Salamat po talaga, Senator. Salamat po.
Opo, opo.
<laughs> Pasensya na po. Hirap na hirap na po kasi ako.
No, wag ko kayo mag-sorry, Nay. No, wala kang kasalanan.
15 years po.
Kasi ganun na eh.
Ano-ano hanap buhay niyo po, Nay?
Yung, dati po, sa bahay lang po talaga ako nag-alaga sa anak ko. Tapos yung asawa ko dati po, yung trabaho niya po, yung nagbabalsa po, yung kalabaw na hihila ng balsahan, tapos anuhan ng ano, mga niyog. Yun po.
Opo.
Eh ngayon po kasi na-audit kami.
Na-audit? Ano sabihin na-audit?
Bihira na po. Yung bagyo po.
Bagyong Odette po.
Ah, nasa Bagyo.
Opo.
Okay. Ano po yung kinabubuhay niyo po ngayon, Nay?
Ngayon po, bihira na po talaga. Kaya po talaga naglakas loob ako na pumunta dito. Sinanla ko po yung ano, yung lupa ng ano, sa amin po magkapatid na naiwan sa magulang namin. Sinanla ko po para po makapunta ako dito. Pamasahe po, tapos yung iba, pina-enroll ko po sa anak kong ano, pangalawa. Yung iba binili ko ng bigas.
Wala kayong hanap buhay.
Wala na po talaga yung hanap buhay ng asawa ko, Senator.
Nasaan na po si Mister?
Nasa amin po.
Wala siyang trabaho ngayon.
Opo, wala po talaga. Kung meron man, bihira lang po talaga, Senator.
Sideline, sideline lang.
Opo.
Magandang hapon po, Chairman, sir.
Po, magandang hapon din.
Okay, constituent niyo po. Chairman, ito pong si Ma'am Stella, lumuwas pa dito para humingi ng tulong.
Opo. Opo.
Okay.
Opo.
At kami po ay nagpapasalamat sa inyo, Chairman, dahil binabantay-bantay niyo sila.
Opo.
Hindi niyo sila pinapabayaan.
Opo.
Okay. Chairman, ano kaya magandang pangkabuhayan ang pwede namin maibigay dito kay nanay para mas mapagaan-gaan ng konti ang kanilang buhay dyan? Kung kayo pong tatanungin bilang chairman dyan sa barangay.
Ano siguro po, parang baboy, ano.
Ah, parang piggery. Nay, ano bang alam niyo pong pangkabuhayan?
Gusto po ng asawa ko kasi may motor po kasi binigay ng kapatid ko. Tapos, kaso nga lang po nasira. Pero pwede pa po ano, papagawa. Ang gusto po ng asawa ko maglako po ng isda. Ganun po gusto niya hanap buhay.
Motor na may sidecar.
Opo. Opo.
Magkano po yun?
Hindi ko po alam, Senator.
Gusto niyo po ng motor at saka sidecar. Meron na po, okay na po yan. Hindi po nasayang pagpunta niyo rito, Nay.
Opo.
Okay, sige po. Ayan pala si Ralph. Hindi ko pa tinatawagan. Hindi ko tinatawagan. <laughs> Ito si Ralph. Mabilis. Hindi, kasi pag may mga bata at PWD, sinabi niya sa akin, Papa, pag sa programa mo, pag meron yung mga bata at mga PWD, yung mga kawawa, eh gusto kong tumulong.
Opo.
Eh siya mismo nag-volunteer yan. Ralph!
Opo, Papa, hello po, good afternoon.
Oh, eh dito nag-iyakan ng mga staff dito, oh, sila Vanessa, si Sherry, sila Odette. Eh awang-awa sila doon sa ano, anak ni nanay.
Opo.
Oh, eh binilihan ko na ng ano, ng motor at saka sidecar, at saka yung solar panel.
Opo.
Eh siguro Bigyan mo siguro pampuhunan doon sa isda na ititinda ni tatay para magkaroon silang konting kabuhayan. Magkano pwede mo maibigay para sa puhunan sa isda na ilalako?
Opo, pwede po ako mag-donate po ng 25,000 po.
Wow!
Maraming maraming salamat po, Congressman.
Nay, 25,000 na puhunan.
Maraming salamat po, Senador. Marami po talagang salamat.
Ayan. Eh, pasalamat ka kay Ralph, Nay.
Sir Ralph, maraming maraming salamat po sa tulong niyo po. Sana po marami pa kayong matulungan na kagaya namin mahihirap.
Opo, Nay, you're very welcome. Opo, thank you po, Nay. Maraming salamat po.
Maraming salamat din po.
Thank you po, Nay, sa tiwala. Thank you po. Sige, Ralph. Thank you, Ralph. Ha? Thank you. Thank you. Mabuhay ka, Ralph. Thank you.
Opo, thank you po. Thank you po.
So, Nay, meron ka ng solar panel.
Opo.
Ikakabit namin yan ng maayos.
Opo.
Kasi kung kayo lang magpok-pok-pok-pok, eh, baka mamaya hindi maayos pagkalagay. Sayang lang.
Opo.
Tapos, sa solar panel, magbibigay ako ng motor at saka sidecar na doon ilalagay yung isda na ititinda.
Salamat po.
At siyempre yung puhunan, sagot ni Ralph, 25,000.
Opo.
Okay na yung puhunan, 25,000?
Okay na po, okay na okay na po.
Ayun.
Po, salamat po.
At pamasahian kita pabalik ng inyong probinsya.
Po.
Nangutang ka pa makapunta rito?
Hindi po talaga nakasanla po yung sinanla ko po talaga sa pinsan ko yung lupa namin. Bali, sa amin po yun magkapatid. Sinanla ko po yun ng 10,000 para po magamit sa ano.
O, 10,000.
Pagpunta ko dito.
Sige.
Opo.
O, sige, tubusin na natin 10,000.
Po.
Tubusin ko po.
Po talaga po. Salamat po.
<laughs> Hindi naniwala.
Salamat po talaga po.
Ba't tayo niyo maniwala? Oh.
Salamat po, Senator.
Walang anuman po. Tubusin po natin yon. At siyempre, yung pamasahe nyo, pabalik kami ng sasagot.
Opo, salamat po.
Aeroplano ba sinakyan nyo o barko papunta rito?
Barko po.
O, maalon pa.
Oo nga po eh.
Eh, pag aeroplano, walang alon.
Wala nga akong tulog, Senator, kasi nga maingay po yung ano, yung bus. Ordinary lang po kasi yung sinasakyan.
Ah, nagbus.
Opo.
Roro po. Roro, sir.
Ah, Roro.
Opo.
Opo.
Ilang oras po mula sa Santos Surigao papunta rito?
Surigao po. Ano, nung nanggaling po ako doon Lunes po ng ano, umaga.
Ilang oras?
Tapos dumating po ako kahapon ng madaling araw.
Ala, Lunes, ano ngayon? Huwebes?
Ngayon po ay Huwebes.
Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes. 3 days!
Opo.
Wow!
Kaya nga po ayaw po talaga ng anak ko, Senador, kasi nga ang haba po ng ano, ang haba po ng
Eh, halos Mindanao na po kasi, sir.
Biyahe.
biyahe. Tapos sabi ng anak ko, Mama, ayaw kong pumunta ka doon kasi ang hirap ni Kuya alagaan. Tapos isa rin pa, ano lang, 2 linggo lang po yung ano, bakasyon ko. Yung sa ano, sa 12 pa po, mag-ano na sila, magklase na po sila. Kaya sabi ko, magdasal ka lang sa Panginoon na sana makausap ko talaga si Senator.
Okay.
Kaya ito po nga talaga, maraming maraming salamat po talaga sa Panginoon na dininig po talaga yung dasal ko. Maraming salamat po, Senator.
Thank you po. Opo. So, pagbalik niyo po Sa Surigao, kung gusto niyo bukas, agad-agad, sa isang bukas, eroplano. And then, check-in namin kayo sa hotel. Saan kayo natulog?
Sa kapatid ko po.
Ah, may kapatid kayo.
Opo.
Okay, sige. Then, kung gusto niyo po bukas o sa isang bukas, sabihin niyo lang. And then, eroplano, pabalik. Sasama na po yung staff.
Maraming salamat po, Senador.
Okay? Walang anuman po, ma'am. Ah, Chairman!
Po.
Okay, Chairman, konting, konting pasensya na naman po.
Sir.
Papauwi na po si nanay, siguro po sa Makalawa.
Oh.
Pakibantay-bantayan lang po yung anak niya dyan, Chairman.
Opo.
Kumusta po?
Nandito nga ako po.
Kumusta po kayo, Chairman?
Okay lang naman, sir.
Kumusta naman po yung barangay nyo?
Ay, nahirapan, sir, kasi nagmula noong bagyo, wala na kaming ano, income dito.
Okay. Magbibigay ako donasyon ng 25,000 para sa barangay mo.
Oh, okay po. Salamat po. Salamat po.
O, magagamit mo mga pangailangan ng barangay nyo. Okay?
Opo.
So, Chairman, okay na yung 25,000 tulong sa barangay mo?
Po. Opo.
Okay, sige.
Iano ko yan sa barangay na hindi mawala na mayroong kikita talaga yan.
Opo, para pondo niyo po, ano, sa pangailangan niyo sa barangay.
Opo.
Sige po, maliit lang yun, pero sana po makatulong. Kasi po, napakabait niya.
Mabait po yun.
Opo.
Ha?
Mabait po yung kapitan namin, Senador.
O, Chairman, mabait ka raw.
Hindi po siya bias mag-ano sa, kahit hindi po niya tauhan, yung ibig sabihin yung hindi niya po tao.
Patas siya.
Patas talaga po siya mag-ano.
O, Chairman, pinupuri ka dito ni Nanay Stella.
Salamat.
O, kahit na hindi mo kilala, wala kang pinapanigan, basta mag-dispense lang ng hustisya, desisyon si Chairman para, di ba? Para sa kabutihan ng kung sino may nasa tama.
Totoo yan po. Kasi mahirap din ako po. Mahirap din ako po.
Tatay Ronnie, magandang hapon.
Ay, magandang hapon po, Senator.
Oh, ikaw rin nagtatrabaho sideline. Ano bang sideline at work mo, sir?
Wala nga po eh, dahil sa nga po sa ang lupa ng asawa ko ay nasira sa audit po.
Oh, yan sinasabi nga kanina ni Nanay.
Odette po.
Oo, opo.
Okay, Tatay Ronnie, magbibigay ako ng motorsiklo at saka sidecar sa'yo para magamit mo sa pagtitinda ng isda. At si Ralph, yung anak ko, magbibigay ng 25,000 na puhunan.
Salamat po, Senator. Salamat po.
Oo.
Salamat po.
Walang anuman.
O, salamat po.
Tapos magbibigay, pupunta niya yung tao ko para ilagay na yung solar panel.
Salamat po. Salamat po.
Okay?
Salamat po.
Oh, gusto mo kausapin? Nay, usap naman muna kayo ni tatay habang nandito pa kayo para.
Opo, si Chairman.
Pa,
Opo.
'di ba sabi ko sa'yo, ano, wag mo talagang pabayaan si kuya.
Oo, nandito ako.
Yan lang talagang pakiusap ko sa'yo.
Nandito ako.
Alam mo naman talaga, Parang hindi ko kaya talaga na mawala yan si Kuya.
Oo.
Alam mo namang 15 years ko po talaga siyang inaalagaan, kaya alagaan mo rin talaga siya ng mabuti. Please lang, nakiusap ako sa'yo. I-focus mo yung panahon sa kanya habang wala kang ginagawang ano.
Oo, nandito si Kapitan, nandito yung...
Teka muna, wag. Sandali, sandali, sandali. Mukhang may kasalanan to. Sandali, saan ka galing? Tay, saan ka galing?
Wala na dito. Galing po ako sa bukid po.
Sa bukid.
Opo.
Ano ginawa niyo po sa bukid?
Nagbalsa po ako ng ano, kahoy po.
Ah, consistent nga sa sinasabi ni nanay, nag-ibabalsa.
Panggatong. Opo, opo, opo.
Hindi kayo uminom?
Wala po, wala po.
Ah, kaya pala pagod. Ah, oo nga, pareho.
Opo.
Consistent. Kung ano sinabi ni nanay, yun ang sinasabi rin niya, nagbabalsa.
Opo.
Yun pala yung mga kahoy sa bukid.
Wala po, wala po. Galing ako sa bukid, nagbabalsa ako ng kahoy panggatong.
Opa, ano, uwi na ako sa Lunes.
Opo.
Ingat kayo dyan. Mahal ko kayo.
Okay, okay, okay.
Walang ka-sweet-sweet.
Salamat.
Mga lalaki talaga eh.
<laughs> Ano, okay. Wala man lang ka-sweet-sweet to si tatay. <laughs> Okay, sabi niya.
Malambing po yan, Senator, sa totoo lang.
Imbis na sandali, tutulo na sana ang luha nila, biglang umakyat ulit eh.
Ah, malambing daw pag sila mga idol.
Nung pagsalita natin na okay. Malambingan siya.
Pag silang dalawa daw po, idol.
Opo. Malambing po talaga.
Ah, sweet naman.
Mm.
Ilan pong anak niyo, Nay?
Tatlo po. Yung nagkasakit, panganay po ko po yun. Opo.
Yung mga ibang anak niyo nag-aaral.
Opo, yung pangalawa.
Good. Good. Dapat lahat mga bata nag-aaral.
Pangalawa. Opo.
Very good. Okay. Tay!
Opo, Senator, magandang hapon po.
Apo. Tay, mag-I love you ka man lang kay nanay. Gusto namin marinig.
I love you po.
Ba't?
I love you. Mahal na mahal ko yung asawa ko. Mahal na mahal ko yung asawa ko kahit kailanman.
Ayaw.
Ayun.
I love you.
Ah, pag si nanay sweet, ano?
Mm.
Okay.
<laughs> Ipapasa naman. <laughs> Palagi mo pinapasa kay chairman. <laughs> Gusto na ito kumbaga, stress na siguro siya makipag-usap. Sige, pagod pa siguro to dahil nag-ano to eh.
Bukid.
Nagbalsa.
Opo.
Bukid. Eh tay, last na lamang, may nag-request po na ano, netizen. Kung pwede raw, mag-flying kiss na po kay nanay. Sabi po ni Madshit.
Okay, no problem.
O sige po, flying kiss. Stilan. Ah, ikaw naman ay. Ayon, very good. Okay, palakpak naman tayo. Sige, thank you. Okay, okay na tay. Ayos na yung problema niyo tay. Ingat po kayo tay, alagaan niyo mga anak niyo.
Okay, salamat, Senator.
Sige, salamat po tay. Mabuhay po kayo tay. God bless po tay. Thank you.
Opo.
Sige nay, okay na yan.
Senator, pwede po ako magpasalamat.
Okay, sige po. Kay Chairman?
May tao lang akong pasalamatan.
O sige, pasalamatan mo.
Papasalamat po ako kay ano ng Florida Parohinog. Nang salamat po sa binigay mo sa akin na ano yung pocket money po. Tsaka yung mga biskwit tsaka tinapay na pinabaon mo sa akin. Maraming salamat po ng Florida.
Ah, yung 3 days ka siya bumiyahe, yun po yung baon mo, biskwit.
Yun po. Opo.
Yun ang kinain mo sa biyahe.
Opo. Opo.
Hindi ka kumain mga kanin, mga steak, ganon, crispy pata.
May ba? No.
<laughs> Wala.
Hindi po.
Ay, so, sana dami malechon, steak.
Opo. Dalawang beses.
<laughs> Hindi, joke.
Dalawang beses lang po ako kumain mula nung nagbiyahe ako.
Tapos ang kinain nyo, biskwit.
Biscuit po.
Yung ina ni Ma'am Parahinog, Florida.
Opo. Opo.
Ang bait naman.
Opo. Opo, mabait po talaga yun. Binibigyan po lagi yung anak ko ng ano, pag halimbawa makapunta siya sa amin. Kasi nasa Surigao City po siya. Pag pumunta siya sa amin o kaya pinapadala niya, 500, ganun. Malaking tulong na po sa amin yun.
Ang bait naman niya. Anong trabaho nito si Ma'am?
Siman po yung asawa niya.
Ah, kaya pala may pera nga si Man.
Opo. Opo.
Ah, ang bait-bait niya. Okay.
Opo.
So, maswerte kayo. So, napasalamatan mo na.
Opo.
Eh, wala nang biskwit, ubos na.
Meron pa po. Binigay ko po yung iba sa mga kasama ko dyan.
Ah, binigay mo dito?
Opo. Sa mga kasama ko doon sa ano.
Eh, pero ngayong gabi, hindi ka na magbibiskwit.
Din.
Kumain ka na ba?
Opo, kasi may binigay doon sa babae.
Pero mamayang gabi, anong gusto mong kainin? Walang biro na eh. Anong pinapangarap mo na sana balang araw makain ko yan? Ano?
Ano po? Ano po yung hindi ko po nakain?
Opo.
Greenwich.
Ah,
Greenwich!
Opo.
Greenwich. Idol.
Ano? Greenwich!
Opo.
Yun pangarap mo.
Opo.
Solve, akin ang wallet ko. Green, magkano ba yung Greenwich? Ano pa?
Yung mga prutas po, kasi bihira lang po ako makakain. Kasi pag may prutas po sa bahay, yung anak ko lang po yung may sakit ang lagi kong inaano. Na, kaya nga nagtatampo yung bunso namin kasi sabi ko, pag halimbawa naghingi isa sabihin, wag yan kay sa kuya yan, sa kuya mo yan, wag yan kay ganito sa kuya mo yan. Kaya siguro nagtatampo yung anak kong bunso.
So ikaw, imbis na kakainin mo na lang, ibibigay mo na sa anak mo.
Opo. Opo.
Ganun talaga yung nanay ko minsan, di ba? Di ba hindi siya kumain basta kumain ng anak niya. So Greenwich, magkano bang Greenwich dyan?
Actually, Idol Raffy, wala pang, let's say, wala pang 200 pesos po.
Ah! Nay, taas-tasan mo naman. Pero yung pangarap niya, ano pa, Nay?
Depende po.
O sige, fruit, Greenwich.
Less than 500 yun, Idol.
Kasi, i-grocery ka namin.
Po, salamat po.
Totoo, hindi ako nabibiro. Greenwich, ano pa, Nay?
Salamat po. Mga prutas po.
Fruits, ano pa? Yung pangarap mo talaga, bukod sa Greenwich, ano pa?
Ano po?
Yung napapanood mo sa TV na, oh, sana balang araw, mapakain ko to. Ano pa po? Greenwich, tapos fruit.
Yung nasa Chowking po, yung hindi ko alam ko po yung ano.
Chowking. Okay. Anong pagkain doon?
Yung ano, basta wala pong baboy.
Ah, okay.
Opo. Opo.
O sige, yun na lang ha. Sabi mo sa reporter natin, dumaan siya dito sa dalawa na binanggit ni nanay sa kaprutas. Okay na yan.
Opo.
Mga magkano kaya yon?
Less than 500 yun, Idol Raffy.
Less than 500.
Yung Greenwich and
O, Nay, hawak mo na 5,000, Nay.
Ang laki naman, Senator.
Sige po, Nay.
Ang laki.
Sige. Ano lang yan? Pocket money mo ngayon lang. Iba pa yung pagbalik mo. Okay, Nay.
Maraming salamat po talaga, Senator.
Sige po.
Maraming, maraming salamat po talaga.
nanginginig si nanay, <laughs> sir.
Okay, tago niyo na po, Nay. Pero sasamahan kayo para bumili
Opo.
Opo.
ng yung pizza.
Opo.
Pizza to, di ba? At saka ito mga pagkain.
Opo, pizza lasagna. Opo.
Opo.
prutas. Okay, Nay. Salamat, Nay.
Opo. Salamat po talaga, Senador. Sana po marami pa kayong matulungan talaga kagaya sa amin.
Walang anuman po, Nay.
Maraming salamat po.
Salamat po sa pagtiwala niyo sa amin.
Opo.
Magandang hapon po, Nay.
Po, magandang hapon rin po.
Sige po. Okay na, Nay. Pinapayak mo ako, Nay. Okay, sige po, Nay. Thank you, Nay.
Hindi ko lang talaga mapigil, Senator, kanina. Kaya nga, nanay, paano ka namin kausapin? Eh, nauuna yung pag-iyak mo. Hindi ko talaga mapigil.
Kasi yung mga researchers, sir.
Ha?
Yung mga researcher po, hindi po siya makausap ng maayos kasi umiiyak po muna si nanay. Hindi po alam kung, opo, emotional po.
Naging emotional siya.
Kaya nahihirapan po yung researcher natin na makausap si nanay kanina.
For me, I think it's tears of joy na natuwa siya, nakarating siya rito at
Opo.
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 matutulungan na natin siya.
Opo.
Natuwa siya. Kasi yan.
Opo.
Okay, Nay. Thank you, Nay.
Maraming salamat po, Senador. Ma'am
Wala naman po.
Thank you po.
Siri, maraming salamat po.
Okay, sige po.
Maraming salamat po sa inyo.